Hello guys, tara luto tayo pakbet Ilocano. Alam naman natin na napakasarap ng gulay na to. At syempre may kanya-kanya rin tayong version. So syempre lulutuin natin yung version ko mga sir. Ayan, at paki-comment na lang kung anong tamang uh, pagluluto ng pakbet Ilocano mga sir. Ayan, sa ating mga kababayang Ilocano dyan. Ayan, salamat at napakasarap nitong ating uh, Ilocano dish mga idol. Ayan, syempre una-una ginisa muna natin sa ating maraming bawang, sibuyas, kamatis. Yan, para masarap. At syempre yung ating bagoong Pangasinan or bagoong palayan, ayan, pwede nating lutuin na para wala yung kanyang lansa. At syempre timplahan na rin natin dito ng Magic Sarap, paminta, at saka natin ilagay yung ating sari-saring gulay. So kalimitan ng ginagawa ng pakbet Ilocano ay talong na bilog, palaya na bilog, native. So kung ano-ano pang mga gulay ang nilalagay na pang pakbet mga sir. So ayan, meron tayong konting manok, nilagyan na rin natin. At syempre yung siling panigang, masarap kasi pag may siling panigang yan dahil nagpapabango yan. At meron tayong konting isang tali na dahon at bulaklak ng kalabasa mga sir, lagyan na rin natin. So, so yan, ganyan lang tayo kasimple kadali magluto ng pakbet Ilocano na talaga namang napakasarap iulam mga sir. Masarap na, masustansya pa. Ayan, salamat. At sa mga nagtatanong nga pala doon sa ating kitchen knife na pang-chop natin sa manok at pwede sa isda, ayan, ilalagay na lang po natin sa comment section. Salamat.